At nandito na naman tayo po. Ayan, ang partner natin sa buhay. Ayan, magsisimula na naman tayo kumayod. Araw-araw tayong kumayod. Dito tayo sa ano, may circle ng papuntang SM. Tayo nakapwesto. Tambayan ng mga tropa. Ayan. Ito yung pinaka-opisina dyan. Habang walang ginagawa, vlog-vlog muna tayo. Nandito tayo sa Balibago. Gusto pumunta, malapit lang tayo sa walk-in. Doon, sa kabila. Walk-in. Alam na nila yon kung ano yon. Dito sa Pampanga. Yan. Shout out sa inyo dyan, guys. At salamat sa suporta. See you next video. Thank you.